Magiging okay, masan niya dito ah Pumbalot Ay eh. karabasa o oh, eh Dumagang pa lang Kapag nagpuntot ka nagkohay ka Dumagong pa lang kami Kumalay ko na niya tayong kanam mo baka itlog penoy Karabasa Tamo, Siyempre adati penoy Balot sa puti Itlog tamuso. na nalinta. <laughs> Kasi ah So nga i-specify mo mo ano niya deta Balot Go naman o oh, eh Dumagang pa lang kita na ng balot. Ape, karabasa. Ka nabili. Kung ka, manakita ng balot. O, oh, gaya mga siga nang luto. <laughs> <laughs> o, oh, eh. Takto eh, oh. yung hmm. na eh, <laughs> <Di ka num. laughs> Tanga... o. Yo, mm -hmm. Oh. Yoks. Oh. Hmm, oh. Talag kami na Hindi ka Magagalit si ate. Ang dami ako. Po. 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 Hindi silo ko. Eh, hey, ewan ko sa'yo. Kamala nun na nun ah. Mm. Dog. Bye bye guys. Maanti balot tangadugbakanot nga na nga balot ni Bye bye.